Okay guys, ayan. May nahuli na naman silang malaking isda. Nice. Tingnan natin, lapitan natin guys. Ayan, oh. Oh, laki. Ayan, against the light guys. Against the light.
Alalay!
Daming sumalubong guys, oh. Alalay daw. Ayan guys, oh.
Nagunog, nagunog pa tapi ng tira ni Boy Nay.
Ayan.
Ayun.
Oh. Paano? Nagunog pa niyo. Lukso pa lang. Di mo na nga tinira ni Boy. Ang man, Buwan ko'y kuyo na tato. Unik ka pa noon. Inkasa na wala na pamanaw.
Ayan guys. At naman nung kilo dati ka? Ah, okay. Mga seventy kilos lang guys. Estimate nila, seventy. Yan.
Alalay!
Alalay pa ng pagtunto na ganyan barangay.
Oo, alalay! Alalay!
Sayang lang ito. Walang pula numala ko.
Yan. Yan ang nakahuli guys.
Binatan pa.
Ah, talaga nga nasulpaw!
Ayan ang nakahuli guys. Kaibigan natin yan. Mahiyain din. Ayan. Yan ang nakahuli guys.
Nunala, tatay pa yan daw kumalala.
Yan.
Gumawan ko ata.
Pumatok. Paano kaya pumatok?
Ano ni guguhin ka?
Ay, nga kaya pumatok ni ba?
Yung na, dakap-kapin na siyempre di na.
Minsan ka pa bubot kasi ng tungtungan pa niya yun.
Isuna ti nakalugan latan da hindi na pinadangin niya binatak.
Ay. Ay, si Makati.
Ayan. Yan ang nakahuli guys.
Si Makati ko yan.
Sinuli. Yan kaibigan natin.
Dilogan mo ay. Utsoy, dilogan mo ay.
Bubuhatin na guys.
Utsoy, dilogan mo ay. Iyawit mo dyan. Diyan ang iyawit ni Jai. Purong.
Manoras mo pinastordeng.
Aw, nakaroon bayag na no, alas nuwebe media din na.
Tibigat.
Tibigat ti, ay alas diyes ko naman di pinasok ko.
Nala. Oh.
Pero ang gana tagtan na eh, nagkaro pa yan na.
Oh. Bali, kwan guys, pinastol ng from ten ng umaga, ten, eleven, twelve, one, two, three, four.
Ngari para bro mansap.
Magpa five na. Ayan. Almost seven. seven hours.
Hindi pa lang ala
Bago nakakuha guys. Naisampa sa bangka. Ayan.
Ang nga di kay ate bang karang jay.
Lumalaban kasi yan guys.
Ada?
Amin na niyo.
Pag buhay na buhay yan, pag hindi ka marunong dumiskarte, matatanggal lang
Ada karang di dito
Pagi para sa di kaya.
yung hook niya. Kaya dapat pastulin mo hanggang humina siya guys.
Swerte.
Oh, da putong meter.
Swerte naman ang pangalawang huli ng malaki dito sa Barangay Pilar guys.
Naman ng buya. Oh. Padas nga ni iko.
Ah. Ayan, bubuhatin na nila guys.
Ay, Auntie Juliana,
Ayan, around seventy kilos daw.
ito yellow. Ah! Dati ti yellow dito na anti bandera dito kang diyan di Julia.
Nagkaroon tila ka ng amala pa kay Aldaw ka.
May mga nakasabit.
Lagi lama kukuha nga.
Jali mga patatay. O,
Sabay di, sabi di na pala hindi niya di napon, dumakon.
<laughs> Naglulukuhan sila guys. Problema daw seventy C C C. Bubuhatin na nila guys. Tinungog na nila sa kawayan. Mahal pa naman ang kilo nito ngayon. Manong kilo na tatadata ses? Mga two hundred plus, no?
Bakit? Ah, langalang ka pagka sa pala iyo.
Nga, naya daw, tinikin tumay galay. Ba't mo rin sinilan to?
Oh, di ka panginoon, hindi kami nalarang ka.
Nahi, nariyati sa magpatlita.
Ako mo kaya.
Bitaw, bitaw. Ini.
Oh, yan na. Okay guys. Thank you for watching. Ayan.